Noong 1945, unang binagsak ang pinakamatindi at pinakamapanirang bomba na tutuldok sa World War II, ang nuclear bomb. Sa sobrang tindi ng bombang ito ay kaya niyang pasabugin at tumunaw ng isang buong syudad ng walang kahirap-hirap. Ito na ata ang isa sa pinakadelikadong naimbento ng mga Amerikano. Mas tumindi pa nga ang tungkulin o partisipasyon ng nuclear bombs noong panahon ng Cold War kung saan nagkainitan ang USA at Soviet Union. Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay isang aksidenteng magdudulot ng pagkawala ng isang nuclear bomb mula sa US military, ang tinaguriang The First Broken Arrow. Ano nga ba ang nangyari sa nawawalang nuclear bomb ng US? Posible kayang ma-activate at sumabog ito ngayon? Noong February 13, 1950, isang araw bago ang Valentine's Day, ang US B-36 bomber plane o Flight 2075 ay pinapalipad ni Captain Harold Barry para sa isang training exercises mula sa Alaska papuntang Texas. Nag-take off mula sa Eielson Air Force Base ang aircraft at ang bilang ng lahat ng crew sa loob ng eroplano ay 17, kasama na si Captain Barry. Ilang minuto pa lang matapos ang take-off, bigla nang naging masalimuot ang panahon. Pababa ng pababa ang temperatura habang tumataas ang altitude ng eroplano. Isang masamang senyales ng nagbabadyang dilubyo. Sa sobrang lamig ng temperatura ay nagsimulang may mamuong yelo sa pakpak ng eroplano na agad nakaapekto sa kalidad ng lipad nila. Para makayanan ng aircraft na magpatuloy sa flight sa likod ng masamang panahon, nagpasya ang mga crew na taasan ang engine power ng eroplano. Sa una ay tumalab naman ang solusyon na ito at nagpatuloy lumipad ang B-36 plane, pero matapos ng ilang oras, isang hindi inaasahang pangyayari ang yumanig sa lahat. Ikapitong oras mula sa take-off ay napansin ng mga crew ang pagbabago sa lipad ng aircraft. Nang sipatin nila kung ano ang nangyayari, nagimbal sila nang madiskubreng nagliliyab na pala ang tatlo sa anim na engine turbines ng eroplano. Nagkagulo ang lahat at nagdesisyon si Captain Harold Barry na i-shut down ang tatlong nagliliyab na engines para tumigil ang apoy.
Pero hindi kinakaya ng aircraft na patuloy umandar gamit ang natitirang tatlong engine turbines, lalo na't hindi maganda ang panahon. Masama na ang lipad ng eroplano at kaunting sandali na lang ay maaari na silang mag-crash. Nagpasya si Captain Barry at ang mga crew na para makaligtas silang lahat, kailangan na nilang iwan ang eroplano bago pa sila masama sa crash. Pero may problema. Ang eroplanong sinasakyan nila ay may bitbit na 30 kiloton Mark IV nuclear bomb o tinaguriang Fat Man. Kapareho ng bombang bumagsak sa Nagasaki, Japan noong 1945. Inutusan ni Captain Barry ang kanyang co-pilot na pakawalan ang Mark IV nuclear warhead para mapagaan ang cargo weight ng aircraft. Parte rin ito ng military protocol dahil walang pwedeng makaalam na may bitbit na nuclear warhead ang B-36 plane dahil kapag nag-crash ang eroplanong sakay nila, may posibilidad na madiskubre ng Soviet Union ang tungkol sa bomba. Sinubukang pindutin ni Lieutenant Whitfield ang salvo button para mabuksan ang bomb bay door ng eroplano pero nag-jam ito at hindi na-release ang bomba. Sinubukan ulit niyang i-release ang bomba at sa pagkakataong ito ay bumukas na ang bomb bay door at matagumpay na naihulog sa Pacific Ocean ang nuclear bomb. Ayon sa pahayag ng mga crew, ang main explosive ay sumabog agad pagtama pa lang sa karagatan, pero ang mismong nuclear warhead na may uranium component ay lumubog sa pinakailalimang parte ng karagatan at hindi na natagpuang muli. Pagkatapos noon ay lalong pumalya ang lipad ng eroplano. Kung hindi sila kikilos ay maaaring bumulusok din ang B-36 sa Pacific Ocean. Kaya para mailigtas ang mga crew members, nilabag ni Captain Barry ang isa sa mga protocol at pinalipad ang eroplano papuntang British Columbia, Canada. Matapos magpadala ng Mayday distress call sa Air Force, inilagay ni Captain Barry ang eroplano sa autopilot mode pagkarating nila sa Princess Royal Island. Sa taas na 3,500 feet, nag-anunsyo si Captain Barry sa lahat ng crew na kailangan na nilang lisanin ang eroplano bago pa mahuli ang lahat. Gamit ang kanya-kanyang parachute, tumalon ang 17 crew paalis ng nagliliyab na eroplano. Ilang minuto matapos ang bailout ng mga crew, ang Canadian at US military ay nagsanib puwersa para sa isa sa pinakamalaking search and rescue operation sa kasaysayan, ang Operation Bricks. Pero kahit pa full force na ang paghahanap nila, ay nahirapan pa rin ang mga sundalo na matunton ang mga crew, lalo na at gabi at masalimuot ang panahon. Inabot sila ng ilang araw bago tuluyan na rescue ang mga crew survivors.
Sa 17 crew ng 2075 flight, 12 lang ang nakaligtas. Ang mga katawan ng limang natitirang crew ay hindi na rin nakita habang isinasagawa ang search and rescue operation. Itinago ng US mula sa Canada ang kaalamang may sangkot na nuclear bomb sa aksidente. Sa likod ng trahedyang sinapit ng mga crew, marami pa rin ang misteryo sa likod ng aksidenteng ito. Noong una ay naniniwala ang mga otoridad na nag-crash ang B-36 aircraft sa Pacific Ocean kasama ng ejected nuclear bomb. Pero 3 taon matapos ang aksidente, isang search and rescue operation ang nadiskubre sa pira-pirasong parte ng sumabog na eroplano sa taas ng Mount Colgate sa Canada. Napagtanto na hindi naman pala sa karagatan nag-crash ang eroplano. Noong 1954, 4 na taon matapos ang aksidente, ay nagpadala ng explosive expert ang US military para sirain ang natitirang classified equipment na nandoon. May mga nagsasabi na posibleng niretrieve nila ang plutonium core ng nuclear warhead. May ilang mga teorya na nagsasabing hindi naman talaga tuluyang na-detonate ang bomba sa karagatan ng Pacific. Ilang taon matapos ang trahedya ay nakakalap ng mga ebidensya ang mga otoridad na nagsasabing may nasagap pang radio signal mula sa eroplano bago ito tuluyang nag-crash sa Mount Colgate. Sinasabing 3 oras ang tinagal ng radio signal at maaaring hindi naka-autopilot mode ang eroplano sa mga oras na iyon dahil nagawa pa nito mag-iba ng direksyon at altitude. Isa sa mga naging espekulasyon ay pinapaandar ito ng panglima at huling biktima ng crash ng weapon engineer at co-pilot na si Captain Schreier. May posibilidad na hindi talaga na-release ang nuclear warhead mula sa eroplano kaya hanggang sa huling sandali ay sinubukan ni Captain Schreier na paliparin ang eroplano papunta ng airbase para ligtas na maibalik ang nuclear bomb. Pero sa huli ay nabigo siya at tuluyang nag-crash ang B-36 aircraft sa taas ng bundok bago tuluyang nagliyab na siyang kumitil sa kanyang buhay. Sa dami ng espekulasyon tungkol sa nangyari, wala pa rin kasiguraduhan kung ano nga ba ang totoong kalagayan ng nawawalang nuclear warhead. Ito ang kauna-unahang beses na nakawala ang US military ng isang nuclear weapon, pero hindi ito ang huli. Merong iba pang mga nuclear bomb na nawawala at may posibilidad na sumabog anumang oras.